Okay guys, binili ko lahat ng JolliBro para ipakita sa inyo. Ang tanong lang dito eh, maganda kaya yung mga storya nila? Alright, number 1, ang naghihintay na homework. Ito ay istorya ni Ben na inuna pa maglaro kesa gumawa ng homework. Hay, buti lang na dyan si Jollibee para ipaalala sa kanya na maging responsable sa mga takdang aralin. Bigyan ng responsable badge siya. Next naman dito ay ang Hari ng Palaruan. Ito ay istorya ni Aaron na makasarili. Gusto niya palagi siya ang bida, ayaw magpatalo. Mabuti na lang nandun si Popo at Jollibee para ipakita sa kanya kung paano maging isang mabuting kalaro. Bigyan ng magalang badge siya. Susunod naman ang pinakamasayang pista. Ito ay ang kwento kung paano napasaya ni Mateo ang kanyang kaibigan na si Luna bago ang malaking pista sa kanilang lugar. Salamat din sa tulong ni Hetty at ni Jollibee na bigyan ng masayang salo-salo ang pamilya ni Luna. Bigyan ng mapagbigay badge siya. Susunod naman ang bola ng katotohanan. Sa kwentong ito ay nabasag ni Kate ang paboritong baso ng kanyang ina nang dahil lang sa nilaro niya ang kanyang bagong bola sa loob ng bahay. Pero salamat sa advice ni Twirlie at ni Jollibee kaya nalinawan si Kate na magsabi ng totoo sa kanyang nanay at hindi na magsinungaling pa. Bigyan ng matapat badge yan! At bago ang panghuling kwento, follow at subscribe ka muna kay Papi Louie para may Papi Badge ka din. Alright, last na, ito yung mga kaibigan ng kalikasan. Sa kwentong ito, nalungkot si Angelo at ang kanyang mga kaibigan dahil puno ng basura ang ilog na kanilang pagliliguan. Mabuti at kasama nila si Yam at Jollibee para magtulong na linisin at pasiyahin ang ilog para mapagliguan muli. Bigyan ng malasakit sa kalikasan badge yan. O ayan, natuwa ba kayo sa mga kwento?
Yes!
Isa-isahin natin sila sa susunod ah. By the way, may mga kasama pa pala activity sheets ito, no? Bawat libro para gawin ng mga bata. O ang galing, di ba? Kukuha ka rin ba nito? Let me know in the comment section.